Cantinggas River. Pa-picture lang. Cantinggas River.
Bistahin lang namin dyan. Baka bukas mag-chicken kami dyan. Ah, sirain na.
Oh. Yan, oh.
Masarap pala maglangoy-langoy sa Oo, talaga na.
Oh. Ayan yung ano, yung talunan, oh.
Ha? Saan?
Ayun. Yan ang pinag malalim yan diyan.
Ay, oo nga, ano. Wala naman talaga.
Oo. Wi
Ayos pala sana kung maaga tayo magpunta.
Mm.
Kapaligo sana tayo doon. Eh.
Eh, pwede naman tayo bumalik dito sa susunod na araw.
Oo, matagal-tagal pa naman. Ayos pala dito.
Cantinggas River, oh.
Oo.
Konti lang naliligo. Hmm.
Malinis pa dito.
Mm.
Malinis pa.
Sa dagat hindi.
Unahan mo na yung Cantinggas River.
Oh, nakarating ka na.
Ang kasi nakarating ka na.
Oh.
Yan na yung ano, kita mo na yung ano.
Oh, dito, oh, dito. Oh. Ayan ang talunan, oh. Yung kay kay asawa ni Marian.
Oo.
Diyan nag
Diyan
Yan yung nakikita mo kay Kwan.
Oh, diyan.
si Dingdong?
Oh, diyan tumatalon Oh,
Anak, dito ba yun?
Kami nagligo
diyan yan.
Ay, gano'n?
ah.
Oh.
Doon kami lumigo.
Karating na yan ni Ding, ni Dingdong dito.
Oo.
Ayan. Ayan, oh.
Na.
Yan ang bundok ng ano.
Ay, ayos ito.
Ah, grabe. Taas.
Baka mabitawan mo.
Naka ano yan? May <laughs> ano yan.
Yun, no, twenty eighteen.
Hindi.
Kalkulado namin ng five days, five nights.
Ayan. Mm.
Bago ng pandemic, kami nila
Kaya kung mag-celebrate ka pala ng birthday mo, mas dito, pwede.
Ah, ito kami sa
Oh, pwede.
Oo.
bahay, sa ibabado ang mga koleksyon ng kinakami namin dito.
Hmm. Hmm.
Kaya ba namin ito?
Hmm.
Lumabaya kami sabi ito kami dyan, sa ito na.
Sibuyan Island.
two thousand five, yan na.
Kauli. Ayan.
Ito, Han. Han. Dito mo, Han.
Eh, kuya, oh. Oh, dito. Pa, ano tayo, picture. Papunta doon, oh. Parang nagliligo man tayo.
Ako mag-picture.
<laughs> Hindi, ikaw kasama ka dito.
Di, ito na tayo lahat. Dali. Okay.
Hmm.
Okay.
Sama mo yung ano.
Yung
Yung doon, oh.
Review, review.
talunan. Sana kasama
Yung view, yan yung view.
One, two, ready,
Hindi na makita si Toto.
Eh, kita?
go.
Kita.
Sino ba yung
Kita. Ako hindi kita ko.
Ayan, yan, kita.
Yan, saktong-sakto.
One, two, ready, go. Isa pa.
Okay. Naka-video naman tayo.
Saan yung talunan? Ayun, no? Hmm.
Oh, yun oh.
Ako nga, ano mo sa akin.
Oh.
Ako, ako, ako.
Eh, eh, ano mo ako, kuha mo.
Para may pakita man kay Ate Wilma mo.
Ah, pakita namin doon sa ano. Hmm.
Hmm.
Baliktad.
Ba, hindi mo baliktad man to.
Baliktad pa.
Yung isa, yung isa, yung isa, yun, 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 yun.
Oh, yan.
Yan. Yan. Oh.
Hindi makita yung iba.
Dito ka, sir.
Dito, dito kasi banda.
Uy.
Kasi dito ka, dito ka para makita mo yung pagdating doon.
Dito ka muna. Oh.
Yan. Tuwan-tuwa yung mga anak ko pag nakita yun.
Yan, oh.
<laughs>
Okay. Ah, ready? One, two.
Oo. Oh. Ayun. <laughs>
<laughs>
Ay, ay ako dapat nag-shot din ako no.
Ayos. Meron akong dapat nag-chat ka dapat.
Pero hindi, papasa naman yun.
Ay, ipasa na.
Oo, pasa.
<laughs>
Kaya sa akin, humahaba na yung video ko.
Binibidyo mo. Hindi makano ng video sa akin kasi kuwan.
So, nung, nung, nung tayo noon, ang daming tao, ba't ngayon parang
Bawal tumalon.
Bawal tumalon.
walang ano?